Guys, walking, walking on the street here. Yes, I'm going to the another street. Ay, Mingming! Mingming! Ay, ang daming kuting na ko. Kuting, kuting, Miming! <laughs> Ayan o, pare-pareho yung mga ang kulay nila. <laughs> Hihingi kami ng tubig doon sa kabila. Doon sa tita ko kasi meron silang filter. Uy! Ay, naku! Oh, pumasama sila, oh. Akala siguro nila meron akong ano, ah, pagkain. Yes, guys. Uy. Ay. I'm going to the another house of my tita. I will get the, I will, uh, I fill up our two gallons of water. Ayan, ako'y tingnan mo ay ang maganda yung wala pang ilaw. Ay, tingnan mo, wala ngang ilaw-ilaw yung mga bahay nila dito. Talagang nagtitipid na talaga yung mga tao ngayon sa kuryente, guys. Wala nang ilaw-ilaw dito. Dati ay ano ito, ma maliwanag. Ngayon wala nang ilaw. Ano na lang yung ilaw dito, poste. At saka ano ito, ay, ah, ano nga yun, yung solar. Solar. Yung poste namin dito ay solar na yan. So I'm going to live also. Saglit doon sa bahay ng tita ko. Ay, meron silang internet because iba ang linya nila, iba yung sa akin. So high maintenance of P L D T is the problem. Hindi, nag-abiso naman sila guys, pero hindi ko alam kung ilang araw yung ano nila, high maintenance ng P L D T company. Ayan. Ay, may aso. Ah, may aso. Ayan. Only five minutes to, to walk. Ay, ay, dito may ilaw-ilaw sila, oh. At least may ilaw-ilaw sila dito, oh. Mm. I'm going to, ayan, oh, ganda. Ganda ng ilaw nila. Ayan.
Ayan, madilim talaga dito, oh. Ano, poste lang talaga yung, yung ano, oh, yung umiilaw. At saka yung sa bahay. Wala talaga Christmas tree. Ah, Christmas tree. Christmas light. Ano ba yan? Saan ang mga sasakyan dito, nak? Walang lam... Ah, wala. Oh, wala, oh.
Huwag ka na matalo.
Ay, wala pala. Dinala pala. Nandun sa kabila ang isa. Ayan. Hihingi lang kami ng tubig. Pero ako may magla-live ako muna saglit. For update my W H. Dito. Ayan. Ayan, dito. Ayan. Dito yung bahay ng tita ko. Saglit kayo. May aso. May aso. Ah, here we are, guys. Dito na ako sa bahay ni tita. Naku, naglalagay pala sila ng... Naglalagay sila ng... Uh, uh, ano ba yan? Agkuha lang ako nak ng video kung anong... Ah, kung anong kulay. Anong kulay nyo ngayon, Bain? Pula?
Nakuha mo na yung
Puti lang, sabi.
Nakuha mo na yung kinuha niyo rin.
Ay, yan. Maglalagay sila ng decoration. Yan.
Pakainin niyo lang.
Ayan, kasi nandito yung aking... Ayan. Ayan, meron na sila. Ah, puti daw ang kulay.
Opo.
Ayan, meron na silang... Ah, mabuti naman. Akala ko ba hindi pa umuwi si mami mo?
Ay, umuwi na.
Oh. Ayan ang Christmas pa, uh, tree nila. Every year kasi nag-iiba. Ngayon white yata at saka red. Ayan pa oh, ilalagay nila. Hindi pa tapos. Kukuha muna kami ng tubig dito. Ayan. Para may, para may, hingi kami ng tubig. Ayan, may filter sila. Kaya dito kami humingi ng tubig muna. Ay, hindi siya. Bitbit ng aking anak. Ayan.
Ayan, hindi pa tapos, may light pa yan dyan. Nag-decorate sila dito. Hmm, si Santa Claus. Ayan, Santa Claus. Ayan. Ang decoration nila. Ayan. Nagde-decorate sila. Ayan. Kasi dito kami guys nag, uh, tuwing Christmas and New Year. Wala kami sa bahay kundi dito kami. Kasi sila-sila lang dito. At saka sa bahay kami-kami lang din. So para marami kami ay dito kami nagki-Christmas at saka New Year. Dito lahat. Sa bahay wala ako, hindi ako nagluluto dahil dito kami lahat. Apat lang naman kami sa loob ng bahay. So dito sila ay konti lang din. Kaya dito kami nagsiselebrate ng uh, New Year at saka uh, Christmas. Kaya minsan kami ang nagde-decorate dito sa bahay. Ayan. Yan dito, hindi pa yan. Dito kami nag... Uh, ayan. Hindi pa sila. Sila yan, sila yan. O, yan. Ang anak kong isa. Saka pamangkin. Nagde-decorate sila. For Christmas, uh, because uh, next week ay December na. Ayan. Kaya nga ako ay kumuha ng uh, video dito dahil dito ay yung aming uh, uh, venue. Uh, dito kami lagi nagki-Christmas at saka New Year. Uh, hindi pa sila tapos. Uh, ayan, ay ang aking uh, uncle at tita. Ayan, dito sila mag... Uh, uh,